Mukhang hindi talaga mapipigilan ang determinasyon ng ilang tinaguriang marites sa social media. Matapos pumutok ang balitang hiwalayan nina Kobe Paras at Kyline Alcantara, agad na umarangkada ang kolektibong paghahanap kung sino na nga ba ang bagong nagpapatibok sa puso ng sikat na basketball player. Para bang isang mahalagang misyon na kailangang matapos sa lalong madaling panahon, hindi naman sila nabigo sa kanilang misyon. Ang kanilang pagiging mausisa at mapanuri ay nagbunga ng hindi inaasahang bilis. Ang nagsilbing mitsa sa kanilang online investigation ay ang kumalat na larawan ni Kobe habang nagbabakasyon sa napakagandang isla ng Bali, Indonesia. Sa naturang litrato, kitang-kita siyang may kasamang isang babae at ang pinakaagaw pansin, ang mahigpit nilang pag-holding hands. Ito na ang tila naging konkretong ebidensya para sa marami na naka-move on na nga si Kobe mula kay Kyline. Pero sino nga ba ang babaeng ito? Sa tuloy ng pagkalat ng impormasyon sa mundo ng social media, para bang isang iglap lang, may pangalan ng lumutang at mabilis na umakyat sa trending topics. Base sa masusing pag-imbestiga at pagtutugma-tugma ng mga online sleuths, ang mystery girl na kasama ni Kobe sa Bali ay napag-alamang si Rhaila Tomakin. Agad na pinagdugtong-dugtong ng mga netizen ang mga nakalap na larawan, social media profiles at iba pang mga pira-pirasong detalye hanggang sa tuluyang lumakas ang espekulasyon na si Rhaila nga ang bagong inspirasyon ng binata. Nakakamangha talaga ang bilis ng pagkakakilala sa kanya, isang malinaw na patunay sa abilidad ng mga online community na alamin ang mga pinakatatagong sikreto. Bagamat nananatiling tahimik at wala pang opisyal na kumpirmasyon mula kina Kobe o Rhaila tungkol sa estado ng kanilang relasyon, ang pangalan ng dalaga ay siya ng laman ng mga usap-usapan at mainit na debate sa social media bilang ang babaeng ipinalit di umano kay Kyline. Ang malaking tanong na lang ngayon ay kung kailan sila magsasalita o mas pipiliin nilang hayaan munang manatiling pribado ang kanilang namumuong pagtitinginan.